Hello guys! Maayong hapon sa inyong tanan. So, ayan, medyo ano tayo ngayon, medyo magulo kasi yung mga anak ko nagdadrama na naman. So, ayos sasaba. Bakit ka ba nag-cry? Hindi man to pwede yung alcohol, kay yayay man yun, ha? Yayay. Mm, ang kanina lang, oh.
Ah, kanila.
Mm, kana lang. So, ayan mga kasari, magandang hapon ulit sa inyong lahat. Welcome ulit sa ating channel, Chika Mom Vlog. So, ayan, chika-chika muna tayo. So, yung pag-uusapan natin ngayon mga kasari is gusto kong i-share yung latest, uh, latest nga sahod ko kay YouTube. So, umabot ako ng one hundred seven point seven five dollars yung uh, earnings ko.
Mas na. Mama,
Pero, binawasan pa yon ng tax. So, umabot siya ng, kasi ang na-net ko na lang mga kasari is ninety-two point one two. So, one hundred seven point seven five less ninety-two point one two. So, ang nabawas sa aking tax mga kasari is fifteen dollars point sixty-three. So, fifteen point six three dollars ang nabawas sa aking uh, earnings sa YouTube. So, ayan mga kasari, kahapon ko lang siya na withdraw yung earnings natin. And ang ang nakaano pa talaga mga kasari is expected ko talaga is nasa five plus. Oh, yes. So, yun ang expected ko mga kasari, pero hindi talaga kasi nga pagdating namin ng bangko.
Mama.
So, pagdating namin sa bangko <laughs> para mag-withdraw mga kasari is ano na lang siya, four thousand eight hundred. So, yun ang nagiging net ko kang uh, yung latest ko na sweldo ngayon sa vlog, sa pagba-vlog. So, yung ano mga kasari, binawasan po siya ng five hundred eighty-five. Yung five hundred eighty-five is binawas po yun ng bangko sa transfer, sa pagta-transfer ng dollars dito sa aming account sa R C B C. R C B C kasi kinonek ko yung bank account ni partner dun sa aking earnings sa YouTube. Kasi yung sa akin na, na bank account is na close account na siya kasi nga since dalawang uh, since nagbuntis ako, hindi ko na siya nahuhulugan regularly. And so yung mga natirang hulog ko, mga two thousand plus, eh hinay-hinay siyang nauubos. So ayun, kaya hindi na siya activated yung bank account ko.
Bye-bye.
So ngayon mga kasari, yung naano ko na lang is inano ko sa uh, bank account ni partner.
Bye-bye.
So yun yung nakuha ko kahapon is nasa four thousand eight hundred plus. Yun na lang yung naano natin na na kuha. So, so far okay naman, at least meron, di ba?
Dali din na.
So, sa kaka-chika natin mga kasari, at least kahit papano, every ano, meron tayong makukuha nga salary. So, ayan, kaya patuloy pa din tayong mag chika-chika dito mga kasari sa ating pagtitinda, kung ano yung pwede nating ma-content. So, ayan, continue natin mga kasari yung magulo kasi ba pag may bata. Ayan, oh. Ayan. Magulo-gulong buhay. Gulo-gulo ikaw?
Gulupot ko. Gulop.
Magulo mong bata? Bakit mo ganun? Mag-say hi ikaw. Say hi. So, yun mga kasari ang naano natin. So, ang ginawa ko mga kasari, since gusto ko talaga siya ng remembrance, since hindi na kami kasya, kahit king size bed yung ano namin, hindi na kami kasya. Kasi nga, yung mga anak ko, sobrang likot matulog. So, kailangan ko siya talaga mag-additional ng isang ano. So, yung binili ko na lang mga kasari is yung banig siya na meron siyang foam. Yun ang inano ko kay para kay partner, kung maingayan siya sa amin, at least pwede siya doon matulog sa sala.
Ada. Da.
<laughs> So, yan yung ginawa ko mga kasari.
Da. Da.
Nagbili na lang ako ng ano. And then the rest po is, syempre, dahil sa content natin na sari-sari store, syempre may ambag dapat ang ating earnings sa ating tindahan.
Asong. Mama. Mama.
So, ayan.
Mama.
Yung iba, so one thousand eight hundred po yan, yung mga promo na mga alak. Tulad nito mga kasari. Eto mga kasari, nabili ko siya ng sixty-six pesos lang.
Ah, sisi duda.
So, promo po siya. Meron na siyang, uh, meron na siyang cashier. Cashier nga lime. And then, Emperador nga, pila ni ka M L? three hundred seventy-five. So, pwede natin siya ibenta ng one hundred pesos. Dalawa na. So, hindi na malulugi yung bibili nito. Kasi, yung ano talaga mga kasari, sixty-six pesos talaga yung isang ganito lang. Yung lapad. So, one hundred fifty-one naman mga kasari yung nabili natin ito. Nitong seven hundred fifty milliliters. Uh, one hundred fifty-one yung presyo nito. So, pwede natin to siya ibenta ng two hundred twenty. So, ayan mga kasari. So, yung mga promo ang kinuha ko, yung meron ng ano. Aray, ay, ginawa ko ni mo anak. So, ayan, meron pa siya. Dalawa yan. Dalawa yan sila, may iba-ibang lime na awa, sige pa. Yaya, lagi. So, ayan mga kasari ang inano ko, binili ko sa sweldo ni YouTube. So, nag-ano lang talaga ako ng Pang remembrance yung banding. Kasi konti lang naman yung kinita natin sa pagba-vlog. So, hoping soon na lalaki din yan. So, sa ngayon, ah, kontento muna tayo kung ano yung ibinigay sa atin. So, I think yan lang muna mga kasari and thank you so much. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po. Thank you so much.
Bye-bye.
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 Na, thank you for watching.
Thank you for watching. Thank you, Lord.
Okay.
Yay, bye-bye.
Bye. So, ayan guys, good evening. Oras natin is five thirty-seven na ng hapon. So, update tayo sa ating stock ngayon mga kasari. So, ito yung ano natin, yung beer natin mga kasari. Umabot, ah, ano na siya. Ah, nabawasan na po siya ng eight case. So, ayan mga kasari, yung stock natin na beer. Nabawasan na po siya ng uh, eight case mga kasari. And, ayan yung ano natin, tinda. So, ayan. Sabrina, enough na na, dira, be. So, nagkalat lang. Gikalat sa akong mga anak. And, update tayo sa ating na ano. Ayan. Meron nag-iisang May. Ayan, may stock pa tayo. Tsaka, merong mojito, Tanduay. So, ayan mga kasari yung stock natin. Meron pa tayong stock na wine, yung red wine, yung May, mojito, margarita, tatlo na lang yan mga kasari. Meron tayong rum, Tanduay rum, Tanduay Select. So, ito yung mga bago natin na, na nabili. So, ma So, hello guys, good afternoon. So, afternoon ako naka, ano no, naka-update. So, gabi eh, puno ang fully book ang Sinaida Farm and then naay nagpabook nga ano pod, uh, isa sa mga ka-workmate ni partner and dire sila nag video okay gabi eh, og nag-inom. So wala na busy mi gabi eh. So kagabi pod mga kasari, uh, nabenta tong atong mga Nabenta lahat yung mga binili natin na may promo. Yung mga promo da, na binili namin dun sa N C C, N C C C, uh, ano lahat yung Emperador. So, kailangan ko talaga magbili ng Emperador Lights. So, yung Emperador Lights na may kasamang uh, lime juice, ano na yung bigay ko? two hundred ten lang. So, ayan. Yan na lang yung natira. Yung select natin, apat na lang ang natira. Tatlo na lang din ang ating luknik. Yung mojito natin, meron pa tayong anim. At saka yung margarita natin, walang sold out kagabi. So, ayan. Tapos sa Tanduay Ice naman mga kasari, isa lang yung sold out natin kagabi. Bata yung bumili. And, ayan, mga sigarilyo yung mga na, nabenta din. So, ngayon, fully book pa din. Ayan. Yan mga kasari, wala pa kaming tulog. So, yung partner ko natulog na. Ako, hindi pa ako makatulog. May mga bata. So, hoping na makatulog ako ngayon. So, aray. Pina din. So, ayan mga kasari, eleven fifty-five na ng tanghali. Uh, quarter to twelve na. So, ang natira na lang natin na alak, ayan, mojito, at saka margarita, and then dalawang lungnik. So, yung uh, select natin, ubos na. Yung Emperador Lights, ubos na. So, yan na lang yung natira ng alak natin. So, ayan mga kasari. So, pina-replenish ko yung partner ko.